Gabi na yon, pauwi na si Allen, medyo lasing, galing tong-its sa kanto. Tahimik ang daan, tapos biglang may palaka, malaki, maitim, nasa gitna ng kalye, nakatitig. Mainit ang ulo ni Allen noon, kaya tinadyakan niya ang palaka. "Alis dyan, malas ka." Tumilapon ang palaka, pero hindi tumakbo. Tumitig lang, parang may alam siya, parang galit. Pagka-uwi niya, bigla siyang nahilo, hindi dahil sa alak, parang may mabigat sa batok niya. Pagkagising niya, may lagnat na siya. Pagtingin niya sa likod niya, tatlong marka, parang daliring mainit na pumaso. "Anong ginawa mo kagabi?" tanong ng lola niya. Sabi niya, "Wala naman na. May dumaan kagabi sa bubong, pero hindi tao, amoy palaka, may buntot," sabi ng lola niya. May mga nilalang daw na nagbabalat hayop at isa ang palaka sa pinakadelikado. Kinagabihan, nagising si Allen, hindi siya makagalaw. May palaka sa dibdib niya, malaki, mabigat at nakangiti. Paggising niya, wala na ang palaka, pero may iniwan siya, balat, tuyong balat ng palaka, amoy dugo at usok, nasa kama niya. Gabi-gabi, may naririnig siya sa bubong, parang basang paa, minsan may dila pa sa bintana, mahaba, madulas. Pagbukas niya ng ilaw, wala na. Hindi niya alam ang gagawin niya, nagdadasal siya, hawak ang crucifix ni Lola. Pero kahit ganun, parang nasa loob pa rin siya ng kwarto, nakatago, naghihintay. Kinabukasan, may mga yabag mula sa harap ng bahay, papunta sa kakahuyan. Sa gitna ng hamog, parang may gumagalaw. Simula nun, hindi na nila nakita pa si Allen. Pero minsan daw, pag tahimik ang gabi, may naririnig ulit, yung basang paa, yung dila, yung mga matang nagmamasid. Mag-iingat ka, baka ikaw na ang susunod na tumadyak sa maling palaka. Follow for more stories like this.